Hello guys, eto na. Dumating na yung order nating bag galing kay You Like H K. Ayan guys, so tignan nyo guys, sa picture ang ganda niya guys. Kaya titignan din natin talaga, nakakaakit siya sa picture eh. Sabi pa ng, ng review eh, maganda raw. So eto na nga. So ito nga guys, totoo nga. Maganda nga siya guys. At saka makapal ha. So isi-set muna natin guys, no? Ayan, ikabit natin yung kanyang, ayan, ano bang tawag dyan? Yung kanyang handbag ba yan? Ewan ko dyan. Basta yan. Tangina yan. Guys, makapal siya guys, promise. Maganda siya. Hindi siya kagaya ng ibang bag na naghihimulmol. Iba yung tela niya eh. Parang ano siya eh, parang bag ng sundalo yung tela eh. Maganda, makapal. Wait lang guys ha, medyo natatagalan tayo rito kasi ignorante tayo sa ganito eh. So ayan oh, oh, ang ganda pa ng forma guys oh. Ganda. Tsaka yung zipper niya guys ha, tignan nyo, ang lalaki. Malaki yung zipper. Oh, ang laki pa ng space sa loob. Kasi yatang apat na hollow blocks dito eh. So hindi, sige subukan natin. Maglalagay tayo ng mga kailangan natin sa school. Halimbawa sa ating college student, o kaya sa mga working student, o kaya sa mga trabahador, basta oh, estudyante, basta kung ano pa. Ayan, pwede nyong ilagay dyan yung laptop. Maglagay rin tayo ng pitong pirasong notebook. O, luwag pa. Pwede rin tayo maglagay ng, ayan, ng tumbler. Maluwag pa siya guys. Dito na rin natin ilagay yung payong. Oh. Kahit lagyan mo pa ng isang bag na semento, kaya pa eh. So dito naman, ilalagay natin, syempre, lagayan to ng ballpen. Tignan nyo yung zipper guys, oh. Malaki yung zipper. So lalagay natin dyan. Wait lang ha. Hindi ko makita yung mga ballpen eh. Di ballpen na lang. Itong isang ballpen. Siyempre, pwede rin natin ilagay dyan yung cellphone natin. Ang dami, ang daming lagayan at saka malalaki yung lagayan. Oh, ayan oh. Tapos meron pa dito. Ay, hindi. Ito, ito maganda dito yung lagayan ng cellphone. Oo, tama. Dito, wait lang. Ibabalik natin. Teka. Tanggalin natin itong ano.
Ayan, dito mas maganda ilagay yung cellphone. Ayan. Kasi, ayan, mas mahirap siyang nakawin dyan, o, di ba? Kasi nakakandado, pwede palagyan ng tali rito para sure ball. O, di ba? So, dito, ang ilalagay natin pa dito ay itong alcohol. Paglagay rin tayo ng iwas putok, tsaka pulbo para maputi ang mukha natin. So, ito meron pa siyang mga lagayan sa gilid. Ay, maganda rito yung ano, yung payong. Teka, tanggalin natin yung payong sa loob. Yan, lagay natin sa labas. Yan, yan. Tama. So, ayan oh. Oh. Sakto. Oh, meron ka pang extra lagayan sa kabila. Kung ano pang gusto mong ilagay. Eh, tsura niya guys, oh. Ang ganda. Oh. Matibay. Makapal. Tingnan mo yung tela, oh. Oh. Makapal. Oh. Matibay. Kahit lagyan mo ng mga bato, eh. Pwede. So, ayun guys, sa uh, mga may kursonada, no? Nandyan yung yellow basket natin sa baba. Click nyo na guys. Mura lang yan.